Huh! Grabe, sobrang init at may aksidente na naman. Kaya kung gusto nyo magmarites mga katingking, kagaya ko, balikan natin ang pangyayaring ito. Grabe mga katingking, sa puntong ito mga katingking, sobrang traffic. Kaya pala may aksidente pala sa unahan. Grabe, sobrang kawawa yung driver mga katingking. Sobrang basag yung motor. Binalikan ko na pala ito mga katingking, kasi gusto kong maklarify kung ano talaga mangyayari para informative ba. <laughs> Para may, may dagdag impormasyon talaga mga tingking. Kaya sa mga nagbabalak bumiyahe dyan, mag-ingat kayo palagi. Kung, na, kung nakikita nyo yung video na ito, tignan nyo. Grabe, sobrang basag ng motorsiklo. Siguro lakas na mapatakbo nitong driver, pero hindi ko naman yun masabi dahil di ko po alam yung pangyayari. Grabe. Tanker pala yung kontra niya. Oh. Tanker yung kalaban niya mga tingking. Grabe, sobrang basag mga tingking. Kaya kayo kayo dyan, kayo, kayo, kayo dyan. Mag-ingat kayo palagi sa biyahe. Di ba? At bago tayo umuwi, syempre di talaga natin makakalimutan na dapat tayo magpasalamat sa Kanya. Nakauwi tayo ng ligtas sa ating mga mahal sa buhay. Kaya Panginoon, maraming maraming salamat po sa araw na to. Amen. Yun na nga mga tingking, di talaga natin maiwasan ang aksidente sa daan. Kaya wala pong masama na magpasalamat din tayo sa Kanya kahit paminsan-minsan lamang. Di ba mga tingking? Dahil kahit kailan, kahit kailan di po talaga natin hawak yung mga nangyayari sa ating kapaligiran. Kaya kayo, doble ingat kayo dahil ang daming kamote rider. Daming kamote rider sa panahon ngayon. Yung kumu- nakakuha ng lisensya pero fixer, at isa na ako dun. Biro lang yun. <laughs> Joke lang yung mga tingking. Kaya hanggang dito lang tayo mga tingking. Maraming maraming salamat at mag-ingat kayo palagi. God bless.